Magpapakuha ako.
Bo.
Joke lang.
Guys, igib kami ni King King.
Na! Mama, may narinig. Mama! Ako na lang kay.
Ako na.
Uiinom ako. Ma.
Kasama ka ba sa truck? Ay, nanti ako. Okay, nanti ka. Diyan ka kumukuha ng yan kay ano kay Bumal bumalik na lang dito mo. Kasi dati na yun, walang 3 taon na.
Lalim. La.
Nakakatatlong taon na ngayon. Sa may tulog na. Si ano?
Lalabas ako.
Dito. Oo, si Pablo. Ayun. At kwento.
Guys, dito po kami umiigib, oh guys. Libre lang tubig dito. Ayan, walang bayad dyan guys. Sobrang lamig ng tubig dito guys.
Yeah! Yeah! Babasahin ko ni
Kakulot ko yun eh. Ha? Kakulot ko.
Mama. Binibiro mo lang yata ako, Mama. Binibiro. Hey guys. Yan po yung dala-dala ni Mama. Tubig po namin.
Oh, sino ba binibili?
Ikaw!
<laughs> Ngayon kaya ata. At andito na kami sa bahay guys. Ito yung naigib namin. Ayan. Ito. Pasok ko na to sa loob. Nandito na kami sa bahay guys. Nakakapagod mag-igib dun. Malayo. Saka mainit na kasi. Sa susunod mag-iigib kami maaga. Para parang exercise na din eh guys. Ang ganda ng araw ngayon oh. Maaraw pero malakas yung hangin dito sa amin. Ayan guys, yung kalabasa ko. Marami na naman siyang mga ano, talbos.
Guys, pa-like and share naman po ang aking video. Salamat sa inyong panonood, guys.